Magandang araw mga kadungganon! Meron akong hatid na bagong ideya para sa inyo. Gagawa tayo ng D I Y ball ornament na sobrang dali lang gawin. Tara at samahan ninyo ako!
Mga materyales na gagamitin: glitter foam, stick glue, glue gun, beads, scissors, lace. Gumupit ng glitter foam pabilog. Pwedeng gumamit ng kahit anong bilog na bagay bilang gabay. Gumupit ng anim na piraso at tupiin sa gitna isa-isa. Gamit ang glue gun, pagdikitin ang mga ginupit katulad nito. Gumupit ng dalawang tig one and one half inches na glitter foam. Lagyan ng lace at i-roll.
Ilagay sa ibabaw na bahagi ang isang lace na may hawakan. Ilagay ang isa pang lace sa ilalim. Lagyan ng beads bilang dekorasyon.
Sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito. Please like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. Maraming salamat po!